Ngayon, papunta tayo ng Iso Omena. Ito yung pinakamalapit na shopping mall dito sa area ko. So, papunta tayo ng bus stop kasi dyan tayo maghihintay ng bus na sasakyan natin papuntang Iso Omena. Yan. Bale, papunta siya ng Matinkylä. Yung 520 na bus, tingnan natin kung ilang minutes na lang. So, 8:11 na pala dito ng gabi. Pero maliwanag, oh, 0 minutes. So, papunta na yung bus. Ayan na yung bus na kulay orange. So, nasa Iso Omena na tayo. Papunta na tayo ng supermarket. Yung supermarket dito, may Prisma, may Lidl, at saka K-Market. Tatlong malalaking supermarket dito sa Finland. Since na alas 8 na, halos sarado na yung mga shops. Kasi pag Sunday, parang alas 7 ata sila nagsasara dito. Pero yung supermarket hanggang alas 12. Yan yung Prisma. Ito yung K-Market. Since na immigrant tayo, dito tayo sa Lidl kasi mostly na mga binibenta nila dito, mura lang compared to Prisma and K-Market. Open. So, bibili tayo ng